Po hindi niyo sinasamba si Mama Mary?
Sinasamba?
Yes.
Kasi lalabas kasi kasinungalingan pag sinamba mo si Maria. Masama po yung sasamba ka sa kapwa mo nilalang. Ang dapat sambahin yung lumalang. Pakinggan nyo, 1:25 ng Roma. Basa.
Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang.
Ang dapat sambahin yung lumalang eh. Eh si Maria nilalang din yun eh. She's also a created being. Creature siya eh. Hindi naman siya creator eh. Ang sinasamba po, yung creator. Pag sumamba ka sa nilalang, kasinungalingan yon. Mali sa Diyos yon. Kaya yung mga anghel, sa Biblia, bawal sambahin ang anghel. 22:8 ng Apokalipsis.
At akong si Juan, ako rinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinasabi niya sa akin, "Ingatan mong huwag gawin yan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos."
Anghel na yan, ha? Ayaw pasamba. Sasamba si Juan eh. Nagpatira pa siya. Huwag mong gawin yan. Ako rin ay alipin kagaya mo. Sa Diyos ka sumamba. Sabi nung anghel, masama po yan. Hindi ka maliligtas pag sumamba ka sa anghel. 2 ng Kolosas.
Sino man ay huwag manakawan ng gantimpala sa inyo sa pamamagitan ng kusang pagpapakababa at pagsamba sa mga anghel.
Tanyo, pag sumamba ka sa anghel, mananakawan ka ng gantimpala. Eh kung yung anghel bawal sambahin, si Maria pa. Eh tao lang naman si Maria, di naman anghel. Tanyo, ano sabi ng Biblia? Deuteronomio 5:7 hanggang 9.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan, na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos.
Nagseselos sa Diyos eh.
Eh, biro mo naman, siya gumawa sa'yo, tapos lumuhod ka sa iba. Ay, hindi naman ika, hindi naman pinapasinasamba. Yun ika, pinapatungkol naman namin sa Diyos. Yun daw ginagawa nila sa rebulto, pinapatungkol sa Diyos. Eh, ganito naman halimbawa ko. Halimbawa, eto, lalaki, asawa mo. Eh, babae naman ikaw. Eh, yun ang asawa mo. Eh, hahalikan mo yung ibang lalaki, yayakapin mo. Huwag ka magagalit, ha? Patungkol naman sa iyo to, eh. Payag ka? Hindi payag ang Diyos doon. Papatungkol mo sa kanya, eh. Kahoy itong niluluhuran mo, niyayakap mo. Di ba? O, tignan nyo, ha? Merong isang rebulto, kahoy. Eh, pupunasan mo. Eh, uubo-ubo yung nauna, eh, may nakapila, susunod siya. Baka may TV, no? Sabi nung susunod, eh, ikaw ang Diyos. Eh, ikaw ang Diyos. Di ka kaya magselos? Biro mo, paa ng may paa hinahalikan mo, hindi yung kanya. Ha? Kay Baal ka nagsusulit. O, tanyo? Kaya yan, alam nyo, mga kababayan, kahit ano pang pangangatwiran ang gawin, mali. Ano? Mali. Basa, Jeremias 2:27.
Na nangagsasabi sa kahoy, "Ikaw ay aking ama."
Papa Jesus. Oh. Sabi niya sa kahoy, "Papa Jesus." Di siya ang ama. O tapos?
Sa bato, "Iyong ipinanganak ako."
Di, ang nanganak pala sa kanya ay bato, di Mama Mary naman. Biro mo naman, paano naman nangyari yan ng mama mo? Bato yan eh. Tao ka, ba't ka naging anak ng bato? At ang kakatuwa, yun naman tatay mo, kahoy. Paano kaya nag-mate yung kahoy at bato at ikaw ang ipinanganak? O, tanyo. Kaya ano sabi ng Biblia? Pakinggan nyo sa Habakuk 2:18.
Anong napapakinabang ng larawang inanyuan na yao'y inanyuan ng manggagawa niyaon, ng binubong larawan na tagapagturo ng mga kasinungalingan, na tinitiwalaan ng nag-aanyo sa kanya, na gumawa ng mga piping diyos-diyosan?
Oh. Sa aba niya.
Sa aba niya na nagsasabi sa kahoy, "Gumising ka," sa piping bato, "Bumangon ka." Magtuturo baga ito? Narito, nababalot ng ginto at pilak at walang hinga sa loob niyaon.
Ano, awa-awa naman tayo. Pinasamba tayo sa kahoy at sa bato.
At magastos yung pagsamba dyan, kailangan ng bulaklak, kandila kahit araw. Kasi yung kandila sa Biblia, ginagamit yun sa gabi, pang-ilaw. Sa atin naman, kahit araw na maliwanag na maliwanag, tirik na tirik ang araw, may kandila pa rin. Magastos yan. At minsan sa isang taon, merong malaking ano yan, malaking gastusan yan. Patay ang mga baboy, manok, kalabaw, kabayo, kambing, patay. At ilalabas yan para yan eh ipasyal paminsan-minsan. Eh kailangan ipasyal, di naman nakakalakad kasi yun eh. Pakinggan nyo sa Jeremias 10, versikulo 2. Basa.
Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag kayong matuto ng lakad ng mga bansa,
Ano ba yung ginagawa ng mga bansa na huwag matutunan ng lingkod ng Diyos? 3.
sapagkat ang mga kaugalian ng mga bayan ay walang kabuluhan.
Bakit?
Sapagkat may pumuputol ng punong kahoy sa gubat, na siyang gawa ng mga kamay ng manggagawa sa pamamagitan ng palakol. Kanilang ginagayakan ng pilak at ng ginto, kanilang ikinakapit ng mga pako at ng mga pamukpok upang huwag makilos. Sila'y gaya ng puno ng palma na binilog at hindi nagsasalita.
Kinakailangan.
Kinakailangang pasanin sapagkat hindi makalakad.
Kailangan pasanin, hindi makalakad eh. Eh mabuti nga kung basta pasan lang ang gagawin mo eh. Naku, maghahanda ka, may paputok, may kung ano-ano. Alam mo, kung buhay lang si Santa Maria, baka... Bakit? Masama yun. Alam ni Santa Maria masama yun, na sambahin ng tao. Ang mga apostol, ayaw pasamba nung buhay sila. Naghihimala sila, no? Bumubuhay sila ng patay. Eh, nung makita ng mga tao naghimala sila, gusto silang sambahin. Nagdala ng mga bulaklak at mga regalo. Nagalit ang mga apostol. 14 ng gawa. Pakinggan nyo.
At tinawag nilang Jupiter si Bernabe at Mercurio si Pablo, sapagkat siya ang pangulong tagapagsalita.
At
At ang saserdote ni Jupiter, na ang kanyang templo ay nasa harap ng bayan, ay nagdala ng mga baka at mga putong na bulaklak sa mga pintuang daan at ibig maghaing kasama ng mga karamihan.
Notin nyo, gusto nilang maghain kay Pablo at kay Bernabe na apostol. Maghahain sila ng mga bulaklak at mga baka pa. O tapos ano nangyari?
Datapwat nang marinig ito ng mga apostol na si Bernabe at si Pablo, ay hinapak nila ang kanilang mga damit at nagsipanakbo sa gitna ng karamihan na nagsisigaw at nagsisipagsabi, "Mga Ginoo, bakit ninyo ginagawa ang mga bagay na ito?
Oh. Ay. Oh. Bakit?
Kami mga tao ring may mga karamdamang gaya ninyo."
Kita nyo, ba't nyo ginagawa yan? Ba't nyo kami sasambahin? Ba't kayo maghahain sa amin ng bulaklak? Kami tao rin na may karamdamang gaya nyo.
Nakita nyo? Pumapayag ba yung mga talagang apostol na sila'y sambahin? Hindi. Yung anghel, pumayag bang sambahin? Hindi rin. Eh, itong kahoy, payag siya. Bakit? Hindi naman siya makakatutol eh. No, kaya ano gawin mo? Ano pakialam ko sa'yo? Nakaganon yun. Wala naman pakiramdam yun eh. Tututol ba yun? Nako, mga kababayan, panahon na. Tingnan ninyo ha. Wala tayong ginawa kundi sumamba na sumamba. Linggo-linggo. Nagbago ba tayo? Pakinggan nyo. Galacia 4:8-9. Basa. Gayunman.
Gayunman, ng panahong yaon, sa hindi ninyo pagkakilala sa Diyos, kayo'y nasa pagkaalipin ng sa katutubo ay hindi mga Diyos.
Oh. Kita nyo, sa hindi nyo pagkakilala sa Diyos, naalipin kayo ng sa katutuboy hindi mga Diyos. Eh talaga naman tayo ginawang alipin sa relihiyon. Dinaya tayo, 500 taon na tayong dinadaya dyan eh. Marami pa silang mga palusot. Hindi naman ikaw namin sinasamba. Ginagalang lang namin. Eh, ikaw ba ikaw, tatay mo, hindi mo ba ginagalang? O tama, sige, mag-usap tayo ng paggalang. Ginagalang mo tatay ko, ginagalang mo tatay mo. Yung litrato ng tatay mo, nilagay mo sa kwadro. Yung litrato ng tatay ko, ginagalang ko, nilagay mo sa kwadro. O iginagalang mo yung tatay mo. Nilalagyan mo ba ng bulaklak yung litrato ng tatay mo? Kinakandilaan mo ba? Lumuluhod ka ba sa litrato ng tatay mo? Hindi. O hindi na paggalang yan. Lagpas na yan sa paggalang. Pagsamba na nga yan sa Diyos-Diyosan. Yan ang ibig sabihin niyan. Eh sabi ng Biblia,
Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya'y hindi niluwalhati nilang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan, kundi bagkus ni walang kabuluhan sa kanilang mga pagmamatwid, at ang mangmang nilang puso ay pinapagdilim.
bakit?
At pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira, ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira,
Yan ang masamang ginawa na ng tao. Yung kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira, pinalitan ng katulad ng larawan ng tao na nasisira. At ng mga hayop, ang mga ibon.
at ng mga ibon, at ng mga hayop na may apat na paa, at ng mga nagsisigapang.
Kita nyo, kayo po'y makadiyos at naniniwala kayo sa Biblia, dapat mag-isip kayo mga kababayan. Tama ba ginagawa ko o hindi? Ayon sa Biblia. Sa Biblia po, walang tao na dapat sambahin. Kahit anghel, hindi dapat sambahin. Kaya kahit si Maria, hindi dapat sambahin. Iginagalang ko si Maria mahigit kaysa sa nanay ko dahil nanay siya ng aking Panginoon. Pero hindi sa kasakdalang sambahin ko siya sapagkat magagalit naman sa akin ang aking kinikilalang Diyos sa langit. Yan po ang aking paniwala.
Ginawa niyong negosyo ang Diyos nyo. Hindi kayo nahihiya. Napakawawalang hiya ninyo. Walang hiya kayo sa Diyos. Bakit? Sabi ng Diyos, huwag kang gagawa. Eh gumawa kayo. Ipinasamba nyo sa mga miyembro nyo yung